Agay, eh, pistol din na si Mingkoy dahil eh. Agay, pistola. Kita, oy. Ayaw, Mingkoy. Okay, so hello, hello. So welcome sa atong FB page, no? Same time sa atong YouTube channel, Arnie Lumapoy Vlog. So August 17 na, 2023. So update ta sa atong STL local, Straight 2, Swer 4, and Pares. So, palihog tag share mo, sir, para ma-share nato itong guide. Siyempre, mo kalimot pag-like. So, wa mo nagsubay sa atoang 3D nga guide, mga sir. So, rumble ta dito, 197, target last 279. So, nag-focus ra mo sa STL na to, mga sir, no? Wa mo nagsubay sa atoang FB page timeline. So, gamay ra jud na nagsubay sa atong 3D dito. So, check lang niyo, mga sir, ha? Kung man yung to sa atong STL karon, check ninyo ato ang 3D, mga sir. Rumble ta dito 631 and then rumble ta 197 sa 3D. Okay, check lang ninyo palihog ha. Ato ang guide kagahapon. And then karon update na to para karon ma'am sir. Syempre subayan ning atong password 3 o 3D nga guide karon ha. So para basin din makaswerte na sad ta ugma. Tapos po nako, check lang ninyo palihog. Okay, human lang to sa atong pang STL karon. Sa mga nakaswerte kagahapon ma'am sir, pwede mo join sa ato ang community or YCM mga sir ha. So, subay mo sa atong YouTube channel, Arnie Lumapoy Vlog, subscribe, and then syempre click ang join button mga sir sa para maka-join mo sa atong community ha or YCM na to. Okay? So, 99 pesos na siya mga sir, mga 3 renewal din ha, GCash o ATM card yung gamiton. Pero wala may GCash or ATM card, pwede PayMaya, 99 gyapon mga sir. Kung wala, pwede nga regular nga load. Okay? Sample kung smart user mo, paload mo sa inyong kaugalingong cellphone number 110 pesos. And then add mo sa itong YouTube channel, subscribe, o click sa join button. And then pili ani ang payment method nga add smart billing. Kung smart mo. Kung Globe user mo, so add Globe billing. Okay ka po sir? Para ma-update mo sa ito ang tukong dito everyday. So check ninyo ato ang main vlog kagahapon para sa atong caption ha. So kung lang to karon sa pang STL, check ninyo ato ang pang 3D o short 3 nga guide. Wala sa man nakaswerte kagahapon mo sir. So dirita. Lihog tag share din na sir, makalimot pag share palihog. So na ko ha, check ninyo atong pang 3D basta makaswerte ta ugma. Dito sa itong STL 631 na ito rumble and then 3D na to 179 rumble. Palihog sa tag share mo sir. So unahon na to ang ato ang pares.
Para sa ito, sir, natin 17, 21. Pwede rin yung combine mo, sir, 21, 17. Ay, baka pag-share palihog. Mas man ako, human maglantaw karon sa itong STL. Check ninyo ang ato ang 3D nga guide. Sayang kay gani sir, wa mo nakasubay dito, no? Ang atong pang STL nabot og 9.4. Atong pang 3D gamay ra ni subay dito. So sayang kay nakaswerte ang tata dito, no? Best na to. Sa tagin yung live press vlog around 8 or 9 para sa iyang guide. Ha? So, kung sayo-sayo ra, check lang ninyo iyang FB page or YouTube channel mga sir, ha? Dito sa to ang sure 4. Sure 4 na to ang sir kay 7 4 9 1. Okay? Pwede ra niyo combine 9147 ba diha mga sir? Okay, take note na dito sa itong square 2. Okay, para sa itong square 2. Palihog kong share sa wala pa naka-share, usbon ako, subayan niyo atong 3D mga sir, basta makaswerte ta ugma na sa balik. So, sa mga nakaswerte ha, sa nakarambol sa 179 3D o nakarambol sa 631 STL, join mo sa itong community o YCM para ma-update mo sa ito ang combi dito. Swerte na to.
Okay. 3L 39. Okay? 39 or 93. Huh? Tapos nung koy dahil. Mayo kay nakaya sa akong unlan koy. Mikoy. Psst. Nga naman ka diya, koy. Ito ka daplin, koy. Kapoy na ka na, wala naman ka nagtiyak, koy. Okay, copy naman, sir. So, dirito sa tuwang meeting. Last day niya karong adlaw. So, hope nga malusot ni siya. So, nakashare na bang tanan? Ay, makalimot pag-share, palihog ha. So, dito sa itong maintain. STL og 3D, usa rin ni siya ha. 729 target rumble. Okay? So, last day na niya karon. So, hope nga malusot na karon. So, pero kung di ta mag-update og bagong maintain ugma, padayon ra na mga sir ha. So, notify raman mo din na. Always mo nagasunod sa atong guide o sa atong FB page sa YouTube channel. So, subaya lang ninyo din ang atong update mga sir. Okay, so usbon ako, umanyog lang to karon sa atong answer to Sir for Paris mga sir. Subayan niyo atong 3D o Sir 3 nga guide. Ay, base niyo nakaswerte na sad ta. So, makaabay mo mga sir. So, take note always nga guides na to, guides na jud ni computation na way sure atong kombi. So, kung naa may ganahan sa akong gihatag, respetari lang sa wala man sir, pass lang. Guide gahapon na may ganahan balikan, baliki lang ninyo. So, mistake SP number lang mga sir. SP na to kagahapon. Okay? So, except ako, thank you, thank you kayo. Check ninyo ang guide ni First Vlog ha sa iyang FB page timeline o YouTube channel niya. Ang tawa lang niyo unsang petsa mga sir, ang update nga guide nga gihatag. So, thank you, thank you sa usab. Ay, mo kalimot pag-share, pag-like, pag-subscribe sa ating YouTube channel kung atong nakasubscribe. Na syempre, pag-join sa atong community YCM. Click lang ang join button, pakipollow lang ako sa instruction. Kung nakapollow mo wala pa sa atong FB page, so follow lang. And then syempre, set na sa favorites o di ba ka see first para always mo makita o ma-update sa ato ang guide nga ihatag. So, thank you, thank you kayo. Gulay sa inyong tanan.
So, ay makalimot pag target rumble mga sir. Sige, bet ninyo mga sir alas 2. Ayo ay alas 5 mga sir. Hangtod alas 9. Kaya ta kabalo ang oras sa mulusot. Sample lang kaganihan ni 4466. So, atong kumbi nilusot sa alas 5, 179 rumble. So, mo na siya ginayon mga sir. Nga gitayan ninyo to alas 2. O alas 5 wa na ninyo gidala. So, kadakong binalasa. <laughs> Okay, so kana lang. Exit na ko. Thank you, thank you kayo. Salamat. Ay makalimot pag-share palihog ha. Check din yung ato ang 3D o STL din ha nga guide. Scroll down lang palihog. Ang tawa lang ang pizza. Bye-bye!